Ano ginagawa ninyo? Kayo nagdala nito dito, di ba? Morgana!
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagulat ang lahat nga nang makita nila ang estatwa ni Moira Protacio. Ayaw na ayaw sana nga ni Giselle na maglagay doon sa Apex. Pero yon ang kagustuhan nitong si Chantal at si Morgana Go. Kasi nga daw malaki din yung inambag nitong si Moira doon sa Apex nung panahon na nandoon siya. Kaya kailangan lang daw nila magbigay pugay at lagyan nga ng statwa itong si Moira. Galit na galit nga itong si Giselle at ayaw niyang pumayag, pero wala silang magagawa kasi nga malaki ang shares ni Chantal kung saan nga ay binigay niya lahat dito sa pangalang Morgana Go. Pero ang hindi nila alam, itong si Morgana Go ay walang iba kundi itong si Moira. At yun ang nalaman din ni Tia Susan na lagyan daw ng statwa ni Moira yung Apex. Kaya naman ayon kay ay Tia Susan, siya yung bahala, kaya naman nilagyan niya ng kung ano-ano, nilagyan niya ng drawing ang mukha nga o statwa ni Moira. Kaya naman nung ipinakita nga ni Madam Chantal at ni Morgana Go sa lahat ang statwa ay gulat na gulat sila at hindi makapaniwala dahil napakapangit nito. At dito ay hindi maiwasan na lumabas nga ang totoong ugali ni Moira sa pangalan ngang ni Morgana Go. Kaya galit na galit siya sa dalawang lalaki kung saan nga sila daw ang may kinalaman ng lahat dahil silang dalawa ang nagdala noon, kaya sila ang sinisisi nitong si Morgana Go. Dahil nga sa inasal nitong si Morgana Go, hindi na nga napigilan ni Giselle na tumayo at pinagsabihan nga itong si Morgana Go at sinabi na, Morgana Go, yung ugali mo ay parang si Moira. Dito ay gulat na gulat din si Moira kasi nga hindi niya nga napigilan ang kanyang emosyon at galit nang makita ang kanyang mukha doon sa statwa na merong mga pintura. Kaya naman dito gulat na gulat ang lahat at tuwang-tuwa sa statwa na nga ni Moira. Ayon pa nga sa sa ibang nurses doon ay deserve daw ni Moira na ganun kasi nga napakapangit ng ugali nito. Nakala mo kung sino, kaya tama lang na paglaruan ang mukha niya at nang sa ganun ay madala. Pero itong si Madam Chantal at si Morgana Go ay nagalit nga. Pero bigla na lang dumating ang totoong Morgana Go sa pangalang Nushi G at dito isang malaking Isang malaking revelasyon nga ang isisiwalat dito ni Nushi G or ang totoong Morgana Go. At dito ay nagulat ang lahat ng sinabi nga ni Nushi G na tama ka Giselle, siya si Moira at hindi si Morgana Go. Dahil ang totoong Morgana Go walang iba kundi ako ang half-sister ni Moira. Siya si Moira at hindi totoong patay siya. Andito siya nagpalit anyo at ginamit niya ang pangalan kong Morgana Go kapalit nga ng ibang ari-arian niya at lupain sa Davao. At dahil nga Morgana Go ang kanyang dinadala, nang sa ganun nga ay hindi siya mahuli ng mga pulis at hindi siya makulong. Lahat na yan ang planado ni Mama Chantal at ni Moira. At ito ang dahilan dahil nga gusto nilang makipaghiganti at pabagsakin ang matanyag, lalo't lalo ka na Lynette at si Annalyn. Kaya naman dubling ingat kayo dyan. Ngayon ngang alam nyo na na si Moira nga ay at si Morgana Go ay iisa. Kailangan nyo kumilos ng sa ganon ay pagbayaran nga ni Moira ang kanyang kasalanan dahil walang kapatawaran ang kanyang kasalanan. Lahat ay nagulat at nagulantang sa malaking revelasyon na isinawalat nga ni Nushi G or ang totoong Morgana Go. Kahit si Moira ay walang magagawa at wala rin siyang masabi. Ganon din itong si Chantal kasi nga hindi nila napaghandaan ang atake ni Nushi G o yung totoong Morgana Go. Lahat ay nalaman ng lahat ang katotohanan tungkol dito kay Moira. At dito ay gulat na gulat din si Zoe nang marinig niya ang sinabi ng kanyang tita Morgana Go na nilaglag niya na nga ang kanyang mami Moira. Dito natin malalaman ng ibang-iba talaga ang ugaling meron itong si Morgana Go at si Moira.